Okay. Ah, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon mga ka-T H. So, ipapaliwanag ko naman sa inyo ngayon itong Buddha sign or Buddha heart. Buddha heart ang tawag ng Hapon dito. Buddha heart yan. Ngayon, makita mo sign, heart, tapos may butas dyan. Ngayon, ang ginagawa ng karamihan, sinusundan niya ang ito. Punta doon, o kaya yung tulis. Check nyo pa rin sa tulis at doon. Pero may load dyan, malaki nga lang. Malaki yan. Pero ang talagang dinadalang, dinadala na load niyan na giveaway treasure deposit ay nasa two two five degree southwest. So ayan na ha. Binigay ko na sa inyo ang sekreto ng Buddha heart or Buddha sign. So yan ang dinadala niya. So check nyo ang two two five degree sa layo na three yards, five yards, seven yards, nine yards, twelve yards at palayo pa ng palayo. Basta matubig ang target ng two two five degree, positive yan sa T object or treasure object. So yan ang kahulugan ng Buddha sign. So yan lang mga ka-T H ang mapapaliwanag ko dyan. Ngayon, kung may gusto din puntahan itong pointer, pwede naman. Hanapin nyo at baka may isa pang dinadalang load dyan. Pero swerte nyo kung maliit ang dinadalang load ng pointer niyan. Pero ang tawag ng Hapon dyan is Buddha heart or Buddha sign. So yan lang mga ka-T H. God bless. Sana ay magtagumpay kayo sa inyong minimiti tayong lahat.